So, ayun na nga, mga mothers. Ayan, naiwan na natin ang ating mga ingredients sa lulutuin natin tokwa. Napakasimple lang nito, mga mothers. Kayang-kaya nito. So, sobrang sarap. Siyempre, kailangan natin ng half teaspoon of sugar and then soy sauce dyan. Yan lang ang mga ingredients. Okay? Napakasimple lang. O, sige. Okay. Umpisa na natin pagluluto, mothers. Diyan lang kayo. Okay, alis. O, yung mga batukan. Char. Ay, nakalimutan ko palang pindutin. O, so ito, lutuin na natin ito ang ating mga inihandang tanghalian. So, ayan mga dera, gisa-gisa nyo lang yan. Halu-haluin nyo hanggang sa mag-translucent na siya. Dalawang klaseng hiwa ng sibuyas ang ginawa ko dyan. Yung isa pa-diagonal, yung isa naman pa-diamonds. So, ayan, gisa-gisa lang natin. Ang sibuyas. Ang mahal ng sibuyas ngayon. Alam niyo, nagpunta ako sa palengke kahapon. Ang sibuyas dito sa amin ay 210 per kilo ang red. Oh my God. Mahal, no? Ito namang white, kaya dito tayo sa white kasi medyo mura-mura siya. Alam niyo kung magkano to? 140 per kilo. Diba? Pero syempre, mas malasa yung red. Yung red onion kaysa dito sa white. Pero kung saan ka naman makakaluwag-luwag, eh di yun ang bilhin mo. Okay, yan. Hintayin lang natin mag-translucent. Okay, translucent na. So, idagdag na natin itong ating mga chili. Actually, ang mahal din ng chili ngayon eh. So, ang binili lang natin yung green. Para may konting kick lang siya. So, ayan, dagdag natin ang ating bell pepper at ang green chili para may konti tayong anghang. Sarap kaya ito. Itong recipe na to, parang ginaya ko lang din to sa nakainan ko. Sarap! Para siyang sweet and spicy tofu. Ayan, gagamitin na natin tofu. Yan.
So, hintayin lang natin yan. Maluto ng konti. Parang gagawa tayo ng sauce, saka natin lang ihahalo ang ating tokwa. Parang gawa tayo ng sweet and spicy sauce. O, diba? Sarap. Okay, okay na yan. Kasi pag na-overcook ang ating bell pepper, ay nako. Parang overcook siya. Okay. So, ilagay na natin itong soy sauce. Depende sa inyo kung gaano karami gusto nyo soy sauce. Pero siyempre, wag naman masyadong maalat. Ayan. Tapos, lalagyan natin ito ng oyster sauce. Ayan. Okay. Ganda na ng itsura niya, diba? Siyempre, ilalagay na rin natin ang sugar. Half teaspoon lang to or depende sa inyo kung gaano nyo katamis. Kung katamis ang gusto nyo. Ayan. Wow. Alam mo yung amoy niya, parang nasa, parang Chinese food, Chinese, parang nasa Chinese restaurant. So, gagawin natin yan, lagyan natin ng konting water. Yung water natin ay mainit na to. Para, yan. Sakto lang para makoat yung ating mga tofu mamaya. Okay, hintayin natin. So, ayan, kumukulo na. Ang gawin natin, lagyan natin ng yung ginawa ko ditong chili garlic. Kunti lang naman lalagay natin. Ayan. Gumagawa din po ako ng chili garlic. Papakita ko sa inyo kung paano pagawa ko ng Chinese chili garlic. Okay. Siyempre, lagyan din natin ng ketchup. Konti lang. Ayan. Okay na yan. Ayan, i-mix-mix lang natin.
Oh my God, ang bango. Pag naamoy nito, nako, gutom na ka. Kahit busog ka, magugutom ka ulit. Bango. Okay. So, nakagawa na tayo na. Ang thick niya, di ba? Lapot niya, no? Silapot ng jar. <laughs> Okay. Lalagay na natin itong tokwa natin. Haluan lang natin hanggang ang tokwa ay ma-absorb ang sauce. Ano naman ang itsura niya? Sarap niya. Diba? Patayin natin apoy. Siyempre, huwag na natin tikman. Tikman natin. Ito. Kailangan natin tikman ito. Talagang perfect na siya. Ayan. Kuha tayo nito. Bell pepper. Tsaka ito. Mainit. My God. Napakasimple, mothers. Napakasimple pero napakasarap. Ito, oh. I-try nyo to. Sigurado, tingnan nyo, magkano lang ang tokwa? Pakamura-mura lang ng tokwa. 25 pesos lang ang bili ko dyan. Tapos, ang sarap pa ng tokwa kasi fresh na fresh yung pagkakagawa ng sa binibilang ko lagi, mga bago. Tapos, ayan lang, ganyan lang kasimple ang mga ingredient. Sobrang simple lang, diba? Magluto na kayo niyan at ipatikim nyo sa mga baby nyo. Siguradong kakainin yan ng mga anak nyo hindi kumakain ng tokwa. Okay. At eto na nga, nagawa nating sweet and spicy tofu. May nakakatakam, di ba? So ano pa mga mothers, magluto na kayo niyan. Napakamura na at ang sarap-sarap. Grabe. As in, Sige. Okay. Bye! Please subscribe naman sa aking channel. Thank you! Marami akong ituturo sa inyo ng mga pagkain hindi nyo pa natitikman sa buong buhay nyo. Char. <laughs> Thank you, mothers! God bless you! Please subscribe and share this. Okay, bye!